For today's video, may dumaan pa lang naglalako ng mga pang-ulam. Bale, bumili pala ako ng badoy. Dahil sa day off ko ngayon, magluluto ako ng kakainin ko. Ang tawag pala nito dito sa amin ay badoy. Ang kadalasang luto dito sa amin sa probinsya ay may sabaw. Pero ang gagawin ko ay ihahalo ko ito sa pansit. Ito nga po pala ang mga sangkap. Pechay, kalamansi, sili at lalagyan ko po ng siomay. Bale ito po yung bawang at sibuyas. Hihiwain na natin itong mga sangkap. At binalatan ko na nga yung bawang at sibuyas. At tinadtad ko na rin po ito pagkatapos. At hiniwa ko na rin itong siomay. Itong siomay pala mga boss ay piprituhin natin muna bago natin ihalo sa pansit. Hiniwa ko na nga rin itong pechay sa maliit. Yan mga boss, magigisa na po muna tayo. Painitin muna natin itong kawali at kapag mainit na ay ilagay na natin yung mantika. Tansyahin lang po natin kung gaano karami itong mantikang ilalagay natin dahil piprituhin muna natin yung siomay. Kapag mainit na yung mantika ay ilagay na natin itong siomay. Huwag po masyadong malakas yung apoy para hindi po masunog itong piniprito natin. Itong pork siomay pala pag naprito na ay nakakagutom yung amoy. Dahil sa okay na itong siomay ay hanguin na natin. Bale, igilid muna natin ito kasi magigisa po tayo ng bawang at sibuyas. Ang una nating ilalagay ay bawang at ang isusunod natin itong sibuyas. At kapag medyo golden na itong bawang at sibuyas ay ilalagay na natin itong badoy. Halo-haluin lang po natin ito hanggang sa po ay bumuka yung mga badoy. At kapag nagisa na po natin ito ay lalagyan po natin ito ng dalawang tasang tubig at one third cup ng soy sauce. At syempre para masarap, lagyan po natin ng oyster sauce. Halo-haluin po natin ito at lagyan din natin ng pamintang durog. Kapag kumulo na ito at templado na, pwede na po natin ilagay itong pansit. Dahan-dahan lang po sa paglagay mga boss para hindi kayo mapaso. Paghaluin muna natin ito at ilalagay na rin natin itong siomay. Haluin muna at ilagay natin itong sili. At ang isusunod nating ilalagay ay itong hiniwa nating pechay. At lutuin lang po natin ito sa loob ng limang minuto para hindi po ito lumata. Bale ang susunod nating lulutuin ay itong okra. Bale ilalaga lang po natin ito. Habang nakasala nga po yung okra ay naghanda na po ako ng sausawan natin mga boss. Naglagay nga po ako ng chili paste at saka ito pong toyo. At pagkatapos ay pinigaan ko na rin po ito ng kalamansi. Yan mga boss, okay na po itong okra natin. Halina kayo dito mga boss, kain tayo. Samahan nyo akong magmukbang ngayon. Paano yan mga boss, kakain muna ako. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Huwag nyo naman pong kalimutan mag-follow. Tsaka po pakishare na rin po ng video ito at pa-like po. Maraming salamat po uli. Ingat po kayo palagi.